Good morning, good morning guys. So nandito na nga pala tayo ulit sa kalsada guys. Panglimang araw na ating ride dito sa kalsada guys. Dahil nga nawili na tayo dahil kailangan natin mag-recover after ng 2 years natin na nahinto sa pagbabike dito sa kalsada guys. So ngayon, ang time check natin is 4:05 ng madaling araw guys. So siguro mayroon tayong isang oras na tatahakin kung kakayanin natin na mas mabilis, bilisan or katamtaman lang na bilis para makarating tayo sa site ng mas maaga. Dito na tayo sa may Masina guys, at ito nga, meron tayong binuntutan na isa na nagbabike din. So lalampasan natin siya kasi medyo mas mabilis tayo sa kanya. Siguro mas malapit lang yung kanyang biyahe kaya dahan-dahan lang. Pero ako naman guys, dahan-dahan lang naman din ako. Pero ang nakaibahan lang sa akin, naka 20 liner ako ng gulong kaya medyo mas mataas ako doon. Mas malaki yung kain ko sa isang padyak at saka yung cogs ko ay 11 speed ang pinakamaliit. So mas mabilis talaga kumayod pag mga ganitong bike na medyo upgrade na, kaya mas mabilis sa kalsada. Pwede mong patakbuhin ng 40 to 50 ang speed niya, or kung kailangan mas mabilis ka pa nga mga 60, pwede mo habulin yung motor. Kaya lang tayo naman kababalik lang sa kalsada, hindi pa natin kayang makipaghabulan. Gawa nga ng masakit pa yung ating mga tuhod guys, hindi pa masyadong nai-exercise at nauunat. Kaya kailangan natin lang muna magkalma o kaya mag-ano lang tayo, chill-chill lang muna. Saka na lang tayo makipaghabulan kung sakaling mag-ano na tayo, may ensayo na masyado. Siguro mga after 1 month or 2 months ganun, at makaahon na tayo sa mga ahonin na makukunat tulad ng punta ng Sierra Madre. Yun, baka siguro makipaghabulan na ulit tayo. Pero ngayon, ang gagawin lang natin guys, tamang padyak lang dito sa Marcos Highway. Dito at dobleng ingat din tayo dito sa Marcos Highway guys. Dahil nga 4 lanes dito guys, mabibilis yung sasakyan pag madaling araw. Kaya dito lang talaga tayo sa gilid dumadaan guys. Andito na tayo sa may Santa Lucia guys. So ganun pa rin, wala pa rin gaanong sasakyan kasi nga madaling araw, pero mabibilis yung mga dumadaan na sasakyan. Kaya kailangan natin gumilid tulad nito guys. So double-double na yung mga parking ng jeep, nakasakay ng pasahero. Biruin mo, nasa 2 lane yung dalawang jeep, yung isa nasa first lane.
Doon mismo sila sa kalsada nagsasakay ng pasahero. Napakadelikado niyan guys. Kaya naman binusinahan natin yun guys dahil nga napakadelikado yung mga ganun na hindi man lang tumabi sa pinakagilid, talagang doon sa first lane at sa two lane sila nagsakay ng mga pasahero dahil nag-aagawan sila. Kaya mahirap din talaga guys kung magpabara-bara ka rito sa kalsada. Tulad sa atin, naiisa lang yung ating dinadaanan na lane. Dito tayo sa pinakagilid. Ang problema, itong mga jeep, bigla-bigla na lang yan guys gumigilid. Kaya kailangan natin alerto rin tayo dyan. Kasi nga ang disgrasya, saglit lang guys, malingap ka lang, madidisgrasya ka na. So ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo. Andito na tayo malapit sa may Ligaya guys. So maya-maya lang, ando na tayo sa may patawid na ng Ligaya. Ganun pa rin guys, chill-chill lang tayo. Hindi tayo nagmamadali masyado. Kasi ang hirap ng pagmamadali na wala ka namang kasiguraduhan na safety ka. Kaya kailangan lang, dubling ingat lang din. Although nagmamadali tayo, pero andun pa rin yung ating pag-iingat. Pero sabi pa nga nila, kahit anong ingat mo at yung iba ay hindi nag-iingat, wala pa rin. Kaya kailangan na lang talaga hanggat maaari, ikaw na lang yung iiwas sa ganong mga sitwasyon guys. So approaching na tayo dito sa may footbridge ng Ligaya guys. So dito, andito rin yung mga jeep pakahinto. Buti na lang hindi tayo diretso dyan. So dito na tayo sa kanan kasi nga sasakay tayo doon sa may footbridge. So ito na nga guys, papunta na tayo ng Ligaya. Ayan, paliko na tayo guys dito sa may Ligaya. So Evangelista na to guys, papunta na ng Santolan, papunta na yan ng Rosario. Kaya dito medyo madilim ang kalsada dito guys. Kaya kailangan ko dito ng dagdag na ilaw. Mayroon naman tayong pandagdag na ilaw, kaya dito paiilawin natin yung ating ilaw na panmalakasan. Dahil nga delikado dito guys. Baka kasi masuyod tayo ng mga jeep dito. Mahirap na. Tulad nito, madilim dito talaga. Medyo kailangan natin magpailaw. So ayan si Kuyang nadaanan natin. Nangongolekta siya ng mga pwede ibenta ng mga basura guys sa mga gilid-gilid. So shout out sa iyo kuya kung sino ka man at lumalabang ka ng patas para sa pamilya mo. Kaya good job talaga. Mga ganyan guys at mga matitiyagang padre di pamilya. Saludo ako dyan guys. Lumalaban ng tama. Ay, ito na nga, nakarating na tayo sa may Bridgetown guys. At dito, madilim din sa paglampas ng Bridgetown. Kaya kailangan din natin ng ilaw dito guys na dagdag. Dahil nga madilim din dito, ayan oh. So ayan, nakarating na tayo ng Rosario Tulay.
Dito maliwanag guys. Kaya lang, sabi ko nga, mahirap din dito magpabara-bara kasi nga marami din mga jeep na humihinto dito basta-basta lang. Tulad nito, oh, kinain na yung isang linya kaya umilag tayo guys. O, nandito na tayo sa punuan ng tulay. So pababa tayo kaya umiwas tayo doon sa jeep na naghuminto doon sa may mismong paanan ng tulay. Diba? Napakahirap ng ganun. So dito, hahabol tayo ng go ng stoplight guys kasi nakita natin naka-green doon sa unahan. So habulin natin para makatawid tayo kasi nga nasa ano na tayo, C5. Yun. Puntahan natin yung isang nakabike ngayon, tatabihan natin kasi nga nakago pa yung kabila na galing Meralco Avenue. So ayan, hintay tayo. So nakatawid na tayo rito guys. So dito sobrang dilim. Kaya ayan oh, pinailaw natin yung ating panmalakasan na ilaw guys dito sa may C5. Dito kasi sa C5 guys, kailangan natin ng maliwanag kasi nga mabibilis dito yung mga motor at saka mga sasakyan galing doon sa may Libis. Kaya kailangan dito maliwanag din tayo guys para makita tayo ng mga motorista. So dito, buti na lang dati wala tong bike lane, ngayon meron na at may harang pa. So good job sa naglagay nito. After 2 years pagdaan ko dito guys, meron na siyang bike lane dito sa C5. Ang kaso guys, medyo madilim yung area, kaya kailangan natin magdagdag ng ilaw para makita tayo ng mga motorista. Kasi nga, ang bibilis ng mga sasakyan dito guys, bulusok yan galing doon sa may Eastwood. Kaya kailangan natin talaga dito ng mas maliwanag. Mayroon naman dito mga street light, kaya lang parang hindi gumagana. Madilim yung area dito guys. So bakit kaya hindi gumagana yung mga street light dito? Siguro dapat maliwanag to dito kasi nga C5 at saka maraming sasakyan na dumadaan dito. Mabibilis pa. Dapat talaga maliwanag. At dito guys, may madadaanan tayong checkpoint dito. Dati walang checkpoint dito. Pero ngayon mayroon siya. Ewan ko lang kung ano yung chinecheck nila dito. Tulad nitong jeep guys, yung huminto sa may bike din. Shout out sa inyo mga sir. Ayan yung checkpoint natin, dalawang lispo dito sa may C5. So kahit madilim yung area, safe pa rin tayo kung halimbawa nakabike ka or naglalakad ka dyan. At least mayroong respondi na mga lespo dyan na malapit lang sa area kung dyan ka naglalakad sa may kalsada na yan ng C5. So yun na nga guys, nandito na tayo dito sa may Valle Verde. At patagos na tayo ng Julia Vargas guys. At dito may stoplight. Ngayon, sipatin muna natin kung mayroon sasakyan na approaching. Kasi nga guys, tatawid tayo. Pero naka-stop pa. Ngayon, nasipat natin kabilaan, walang sasakyan. Kaya bike, lumabag muna tayo sa batas trapiko. Pero Huwag natin gagawin yan guys pag medyo delikado. Halimbawa, may mga sasakyan na approaching, yung mayroon pa isa-isa. Huwag natin gagawin yan, delikado yan. Baka maya hindi ka matansya, hindi mo mapansin yung sasakyan, mayroon palang papalapit sa'yo. Nako, napakadelikado yan. Kaya huwag natin gagawin yan guys, na tatawid tayo ng diretso. Kailangan sipatin muna natin kung walang-wala talaga sasakyan na approaching. Tulad niyan, ng mga ginagawa ko ngayon guys, walang-wala yan mga sasakyan na approaching, kaya tumatawid ako kahit naka-stop yung stoplight. Pero yun nga ang sabi ko, huwag tayo tatawid ng basta-basta doon sa mga stoplight na nakahinto. Baka kasi mayroon lang mga sasakyan na hindi mo napansin, kailangan talaga sipatin mo ng masinsinan bago ka tumawid. Yun na nga, nakarating na tayo dito sa may likod ng Mega Mall guys. So papunta na tayo ng Wakwak Avenue ng Shaw Boulevard. Malapit na tayo sa site guys. So time check natin, 5:05 ng umaga. So siguro mga 5:15 or 5:10 nandiyan na tayo sa site kasi malapit na tayo guys dito sa site. At ayun na nga guys, nandito na tayo sa may Wakwak Avenue, patagos na to ng EDSA. Kaya nga ito guys, masikip dito kasi nga yung mga galing Pasig na mga jeep nagbababa ng mga pasahero dito sa may gilid guys. Kaya ito, maraming taong naglalakad dito sa may pedestrian. At yun na nga, lumihis muna tayo rito guys kasi nga yung mga tao naglalakad doon sa may bike lane. Kaya dito tayo sa may gitna. Tulad yan guys, oh, na makapakaraming taong bumababa. Kaya dito tayo sa may gitna guys para makatawid tayo doon sa may EDSA. Ayan, malapit na tayo sa EDSA guys. So dito na tayo sa gilid, pero mayroon pa rin tayo naglalakad kaya dahan-dahan lang tayo. At ito si at mayroon pang motor na nakahinto. So buntutan natin si Kuya papuntang EDSA. So ayan, nandito na tayo sa EDSA guys, malapit na tayo sa site. Dito medyo madilim din sa EDSA kaya magpailaw din tayo ng maliwanag kasi nga mahirap dito guys. Kailangan natin dito ng maliwanag talaga kasi EDSA to guys, mabibilis yung sasakyan. So ayan, papasok na tayo sa site guys. So papunta na tayo ng parking lot. Ayan, ayun yung parking lot natin sa may bandang unahan. So dito may mga 59 dito guys na madadaanan natin. So bilang respeto sa ating matitikas na mga 59 na nakaabang dito sa gate, bubusinahan natin sila.
O di ba, nagising yung kanilang diwa sa akin guys at tiningnan nila ako at nagtaka rin sila bakit daw ang lakas ng busina ng aking bike. Yun nga pala guys, kaya malakas yung busina ko dahil nga ang gamit ko dito 12 volts na battery at saka yung wangwang na busina na mayroong tatlong uri ng tunog, kaya malakas talaga yung ating busina guys. So ayan guys, nandito na tayo sa ating site kung saan tayo magpaparking. At pasilip lang natin guys yung ating outfit na naman ngayong araw. Ayan, naka-blue tayo. Naka all blue tayo guys ngayon. Kahapon, iba yung outfit natin ngayon. Iba na naman yung outfit natin. Sunod na araw, iba na naman yung ating outfit guys. Kasi nga, medyo marami-rami yung ating mga ganyan na jersey na naipon noon nung kasadsaran pa ng aking pagbabike guys. At naipon ko rin yung mga jersey na yan dahil nga bili ako ng bili noon guys ng mga jersey. Kaya terno-terno yan guys. Thank you sa panonood.